Actually, wala na akong pakialam sa kanya. Alright?
Pero pinagtatanggol mo siya dati, di ba? She's your client. Tapos ngayon, ikaw mismo maghahatid sa kanya sa slaughterhouse para katayin?
Was my client. Alright? You don't need to know the whole details, pero tinraidor ako ng babaeng yon. At kailangan maturuan siya ng leksyon. You don't mess with someone like me. Kaya tatraydorin ko rin siya.
I see. You don't wanna get your hands dirty. Kaya sa akin mo siya ipapaligpit. Tama ba? Bakit naman ako maniniwala sa'yo? Hindi ako tanga. Patunayan mo muna sa akin kung alam mo talaga kung nasan siya.
Easy. Alright. Deal. Pag nakita ko siya, tatawagan kita agad. Para magawa niyo kung ano mang gusto niyo sa walang utang na loob na babaeng yon. Ano mang gusto niyo gawin sa kanya.
Mayor, may meeting po kayo ni Vice.
Look, Mayor. I don't want to waste your time. So if you want my offer or not, I'll be outside.
Hello, Bessie?
Oh, bakit?
Nandito kasi ako sa may City Hall. Binigyan ako ng assignment ni Madam Sofia na magmanman. Kaso, nakikita ko nandito din si Attorney Eric eh. May pinaasikaso ka ba sa kanya dito sa City Hall?
Wala naman. Hmm, bakit?
Bakit nandito siya?
Attorney!
Ay, Bessie!
Dali.
Ay, dumating din yung demonyo! Ay, este, este, si uh, Magnus pala. At kausap niya ngayon si Attorney Eric. Naku, baka magsuntukan yung dalawa.
Naku, pabayaan mo na yan si Eric kung anong gusto niyang gawin sa buhay niya, huwag mo nang pigilan.
There is something that concerns me.
Bakit parang hindi naman galit si, si Magnus kay Attorney Eric? Ano nangyayari?
Buhay pa ba si Luisa? Yung nanay ni Gigi?
Why do you ask?
Parang nakita ko kasi siya kahapon eh.
Oo. Buhay pa siya.
May sapusa talaga yung mag-inang yun. O baka naman may lahi sila makukulam. But I don't give a damn. Kailangan ng mamatay ng mag-inang yun. At uunahin ko si Gigi. Hindi ang katulad nila magpapabagsak sa akin, attorney. Kung natakasan nila ako noon, ngayon sisiguraduhin ko na pati ang kaluluwa nila ay mabubura dahil sa paghihirap na gagawin ko sa kanila.
Ibig bang sabihin nito, nagpalit na ng loyalty si Attorney Eric?
Gusto ko maging parte ng plano mo yan. Gusto ko rin makasigurado na mabubura sa mundo ang traidor na Gigi na yan.
Alam mo, sa panahon ngayon, ang mga loyal parang beeper o pager. Extinct na.
Bakit parang hindi ka affected? E paano kung ilaglag ka niya sa mga kalaban?
O di dead ma. Besi, kilala mo naman ako eh. Kahit magtawag pa sila ng isang dosenang kakampi ng elite squad, hindi naman ako natatakot, no? Gandang karakas kaya panlaban ko.
And how about Luisa?
Huwag mo na siya intindihin. When Gigi's out of the picture, hindi kakaya ng nanay niya. Either mababaliw or papakamatay yun. Problem solved.
Oh, magandang dilag, puso ko yung nabihag.